Yes, bless, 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 bless morning naman mga ka-smiles. Ngayon ay mag-a-unbox tayo ng <clears throat> ayan mga ka-smile, usong-uso ngayon ang sakit, di ba mga ka-smile? Pero go, go, go pa rin ang buhay natin. Unbox pa rin tayo ng mga na-receive nating mga regalo. O di ba naman mga ka-smile? O anong petsa na ngayon? Ngayon ay January 7. O di ba naman? O lucky 7. Kaya naman ngayon ko binuksan ang aking mga regalo. Una na dyan, tuwang-tuwa ako dito sa binigay sa akin ni Mark. Yes, go, go Mark. Ang ganda-ganda na binigay sa akin ni Mark. Yung aking stuff from her bench. Ayan, ang binigay. Meron siyang gulong kasi lagi niya nakikita na nagsishopping ako. So ayan, dahil daw shoppingera ang iyong Lola Miles. Ayan, binigyan niya ako ng dipagulong na bag. O di ba naman, ang nice and pretty naman talaga nang binigay niya sa akin. Ayan. At tapos naman, ang sister girlie ko naman ay nagbigay ng, ayan, ng chocolate sa akin. Ayan, may pa-chocolate si aking kapatid na si Dr. Girlie. Thank you so much for this. At si Nanay Edna, yes, binigay niya rin ako. Happy birthday, mother. Ayan, yung chocolate, kinakain ko yan palagi, mga ka-smile. At syempre, ito kay Mayor. <laughs> Ito ang paayuda natin, swish mish to the mish mish. Ano ba mga ka-smile? At ito naman ang aking sa balai ko. Ayan. Ito naman ang binigay sa akin ng balai ko. Ayan na mga ka-smile. Buksan natin ang parigalo. Ayan. O, di ba? Ayan ang aking natanggap na. Naku, maganda ito mga ka-smiles. Ayan pa. Meron pa tayong bubuksan na isa, dalawa, tatlo, apat pa itong bubuksan natin na gift. Yes! Ayan na mga ka-smile ang regalo. Ayan ang beauty. O, di ba? Ang beauty ko ay madadagdagan ng pampabeauty pa more. Ayan, di ba mga ka-smile? Ayan, ang ganda-ganda niya, no? Di ba? Ayan ang aking beauty box, pa makeup pa more. At syempre, meron tayo ritong bigay naman ni Casey sa akin. O, di ba, ang sarap pa. Alam mo, pag nagbubukas ka ng regalo, you're feeling so young and so, so, so. Ayan, oh. Ayan, may pa-electric fan ang aking daughter na si Casey. Thank you, my daughter. Alam niya kasi lagi tayong naiinitan eh, no? At saka ang panahon ngayon talaga, medyo mainit sa tanghali. At ito pa ang binigay sa akin ni Casey. Yes! Go, go, go! Yung aking mga, yan. O, di ba naman ang cute, di ba? Ang pandonya nating mga dress. Ayan. O, di ba? Susuotin natin yan. Ako, ayan pa, Mar. O, ayan, o. Kaya na ang binigay sa atin ni Dora Casey. Isa, dalawa, at may patatlo pa tayo dyan. Ayan na, ipunin natin yung mga natanggap nating mga karegaluhan. Ayan, ayan, ayan na ha, mga ka-smile ha. Ayan na ang mga na-open natin ng mga gift for more and more and more. Go, go, go with Mama Miles. Ayan na ang ating mga gift. At meron pa tayong natitira dito from, ayan, oh.
Ayan ang binigay sa akin from Mama Miles. Ayan. From Casey and Paul. Ayan, si Casey and Paul. Thank you so much, mga anak ko. Ayan pa, oh, ang binigay sa atin. Oh, ang dami, di ba? Ah, di ba, unbox the unbox natin ang mga binigay. Ay, naku, ang dami ko na namang damit kadamitan. Naku, thank you so much. Ayan, oh, di ba? Kaya, go, go, go. Thank you for all the blessing that natanggap natin sa araw na ito. Yes! Diba, ang ganda-ganda ng ating mga napa-regalo. Ayan ang ating mga napa-regalo. Thank you so much sa mga nakaalala sa kay Mama Miles ng Bayan. Like and subscribe!